Kumusta na po itong mga naggagandahan kong mga subscriber, nagagwapuhan? <laughs> Ayan. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Siyempre, ligtas sa lahat ng uri ng kapahamakan, sakit man yan o ano pa man yan, bagkos ang darating sa inyo yung walang hanggang swerte. Ayan po, at maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik nitong ating channel. At huwag niyo po laging kalimutan ang mag-subscribe kung nakikita niyo na po at hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa VERANA Live Studio TV. Pindot lang po ang subscribe, pindot ang bell, pindot ang all. Kung gusto niyo po, i-share niyo na rin po yan para lalo pa pong malawak ang mararating itong ating mga discussion dito. Okay po, pero ito pong ating i-discuss ngayon ay mukhang lahat na po ng ahensya ng gobyerno ngayon, kanya-kanya na pong diskarte. <laughs> Ano pong ibig sabihin ng kanya-kanyang diskarte? Kanya-kanya na pong pangangawat. Ayan. Kung inyo pong napanood yung diniscuss ni Ted Failon, yung tungkol po doon sa mga high-end na mga sasakyan na nakalabas na po sa custom, nandyan na po sa showroom, hinabol pa ng mga custom kunwari. Ayan. Kaya nga po, hindi po ba't dapat bago makalabas pa dyan sa custom, ay kompleto na dapat. At hindi naman po talaga makakalabas yan kung hindi po talaga kompleto ang papel. Pero talagang kwan lang talaga. Kanya-kanya na nga pong diskarte. Maging dyan sa Department of Agriculture, hindi po ba? Napapanood nyo naman po, hindi ko na kailangan magpakita pa rito ng ebidensya. Dahil nga po, tungkol na lang dito sa sibuyas na naman na ito. Sibuyas issue na naman to. Na kung saan, ang dami na raw tag sibuyas na raw ngayon, pero napakamahal pa rin yung sibuyas. At ang ginigiit itong mga animal na mga importer na ito ay mag-import na mag-import kahit na dito ay napakarami nating mga produktong ganyan. Hindi po ba't natatandaan ninyo na nung mga nakaraan pa, hindi po ba't kinuha lang dyan sa po sa Nueva Ecija yun eh. Yung nasa kalsada na lang po, ibinuhos na lang po ng mga magsasaka dyan sa kalsada yung mga kamatis. Di po ba? Pero, sobra-sobra ang produksyon natin dito ng kamatis, pero napakamahal sa palengke. Bakit nga po? Kasi nga po, hindi po nila tinatangkilik itong sariling atin. At ang tinatangkilik po nila ay yung kamatis ng China na kung saan ay contaminated po yan. <laughs> Yan po ang hindi niyo alam mga... Ay nako. Yan po.
Isa pa, kapag ka naman nag-import sila, abay maliwanag pong kwarta yan. Ha? Kala nyo ba yung pag-import ng mga ganyan? Kwarta po ng mga importer yan. Kasabwat po yung mga ahensyang yan. Di ba? Kaya itong mga magsasaka natin, kahit gustuhin man nilang mabuhay ng matino, hindi po nila magawa hanggat nandito itong mga kawatan na mga, ano ito, mga tao na nandyan sa yung inaakala natin makakatulong sa atin, yung pala sila ang perwisyo sa atin. Ganyan po yan eh. So, isa pa, wala na. Hinakot na lahat ni Romualdez ang pera. Ay sinakay na doon sa kanya, anong tawag doon sa kwan? Hayop na, anyway, kayo na lang po ang magkwan kung anong hayop yung sinakyan ni Romualdez na dala-dala po ang pera ng bayan. Wala na po. Wala na pong pera kasi nga po hinakot na lahat ng hinakot ni Romualdez. At ikinarga pa doon sa kanyang hayop. Grabe. Ayan oh, para lang mapanood ninyo. Oh, ayan. Oh. Ayan. Oh. <laughs> Oh, ayan. Di ba? Oh, ayan. Kaya hinakot na ni Kwan, hinakot na ni Tambaloslos yung pera natin. Kanya-kanya na po. Ito po ay kwan lang naman po ito. Kumbaga, pinakita ko lang po yan. Pero yan po yung larawan ngayon ang nangyayari sa atin. Kanya-kanya pong, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang nakawan. Sa kahit na saang ahensya ng gobyerno, wala kayong makikita. Lalo na po dyan sa DSWD. Ha? Grabe. Yang custom na yan ang numero uno. Ha? Custom BIR. Yan. Yan po yan. Anong kwan pa? Ano pa ang pwede? Bakit ko sasabihin BIR?
Na isa yan sa isang corrupt na ahensya. Ha? Ito lang ikukwento ko lang sa inyo. Nagtrabaho ako sa multinational international airline company. Ha? Yan. Ang opisina namin dati diyan sa Makati. Makati, Pakistan, Makati, Pakistan. Kasi sa airline po yan. 15 taon ako dyan. Taon-taon na lang, ha, yung mga officer dyan at saka yung mga officer ng mga yung BIR na yan, doon mag-uusap sa loob ng CR. Ha? Ganyan po yan. Kaya alam na alam ko po yan. Anong pinag-uusapan? Oy. Sabihin ng isa, oy, ganito ang babayaran mo. 50 million ang babayaran ninyo. Ngayon, sige, kung 50 million yan, gawin na lang natin na kalahati. 25 million na lang babayaran nyo. Tapos doon sa 25 million, ha, amin yung 12 million, 12 and a half million. So bali ang total na babayaran nyo, 12.5 million lang. Ganun. Huwag kayong magkwan dyan. Gusto niyo mag-react. Mag-react kayo. At papatunayan ko yan. Kanya-kanya na po. Wala na talagang ititira itong <laughs> mga kwan na ito. Wala na talaga. Kaya nga, mabuti naman itong Supreme Court ay binigyan na po ng pansin yung ihinain na ng abogado ni na ng yung tungkol sa vice cam na yan. Ha? At i-review na at yun na nga, isa dyan, maliban dyan sa Supreme Court, itong si Tambaloslos na yan at saka yung mga kasamahan dyan, mga kawatan, ay malamang masususpindi na. Pero, ano nga po ang gagawin natin dyan sa mga ganyang kaso? Hindi po yan ang kailangan natin eh. Ang kailangan po natin dito, antimano, latiguhin na ng latiguhin itong mga ito. Ganon ng ganon yan eh. Binigyan ko na po kayo ng example kahapon. Na yan si Enrile, si Bong Revilla, at saka itong si Jinggoy Estrada, hindi po ba ano po nangyari sa kanila? Ha?
Bong Revilla, pinapasauli yung kwan. Yung 100 million plus. Itong si Estrada, ganun din. Kaya nga convicted yan eh. Hinatulan talaga yan. Ganun din niya si Enrile. So, ano, tapos nandyan yan na mamayagpag. Ano bang gobyerno meron tayo? Di ba? Tapos ngayon, nandyan sila kakandi-kandidato. Ibinubuto naman natin ng mga tanga. Tayo lahat, tayo naman mga Pilipino talaga mga tanga eh. Or either, kung hindi naman tayo tanga, ha, talagang may problema na ang Comelec at nababayaran na rin yung chairman ng Comelec dyan. O, kagaya nga si Andres. Si Andres Disaya, yung naging chairman dyan. Ano ba yan? Andres, ano ba apelyido ng hayop na yun? Na nandun na nakakulong na sa Amerika ngayon. Kung magkaroon man kasi ng parusa, wala na, huli na. Kaya antimano pa lang, sa una pa lang yan, hindi na suspension. Ikulong na agad yan, latiguhin na ng latiguhin yan, ipasukan nyo. Kagaya na yung pinakita ko, hindi ba? Ipasukan nyo na, ipasukan yung mga ninakaw nila. Anong klaseng batas meron tayo rito? Kung hindi nyo kaya, i-hire ninyo ako, tagalatigo ng mga kawatan na yan. Ganun lang kasimple. Oh. Yang trilyones na yan, na trilyon-trilyon na ang pinag-uusapan. Nasaan na ngayon? Nasaan na yung pinagbintahan nga ng 1.25 tons ng, hindi, 25 tons ng gold. Wala na rin daw po yung pera na yan. At yung palang yung mga blanco-blanco na yan, habang idinulog ni na Atty. Vic Rodriguez sa Supreme Court, nakuha na rin daw pala yung putang ng pera na yan. So ano pa? Ano bang gagawin dyan? Kahit pa ikulong nyo yan. Kahit ngayon, sususpindihin nyo lang. Hindi na dapat sinususpindi yan. Once na naging kwan yan sila, napatunayan na, eh, talaga naman napatunayan na eh. Latiguhin na yan. Hanggang sa mag-igit-igit yung mga yan. Ay pa, sinabi ko sa inyo, pagka i-hire nyo ako dyan tagalatigo, at sisiguraduhin ko sa inyo, magkaigit-igit yung mga kawatan na yan. <laughs> Nako. Ay, nako, Mariosep. Ano ba itong mga nangyayari sa natin? Sa bansa natin? Grabe. Ha? Hindi ko maintindihan talaga kung ano. Grabe na po ang <clears throat> pagiging kawatan sa lahat ng ahensya ng gobyernong ito. Kaya kahit na anong pagbabantay natin dito, wala na po talaga.
<clears throat> Kabi-kabila pa yung mga nagsisinghot ng shabu, kabi-kabila. Ayan, at kwan. Imaginein mo, uutang na naman ang presidente ng 600 billion. Ha? Grabe. 600 billion ang uutangin na naman ng presidenteng ito. Ha? Ano may nangyari sa atin?
1.2 trillion pesos budget deficit. Oh, wow.
Okay. So ang nangangahulugan, mga kapatid, opo. Oo. Yun daw pong revenue collection natin, 4.1 trillion pesos.
Okay, yan na. Ipakita ko na po yan.
11-month expenditure.
So, kwan, talagang imagine niyo yan. Grabe. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga kababayan, wala na pong kapag-pag-asa ang bansa natin. Wala na po, talagang wala na pong pera. Ha? Nirelease na ng DBM yung ina-apply ni na Vic Rodriguez diyan na silipin na. Ngayon, pinagkukomment pa ngayon ang Malacanang, si Tambaloslos at saka ang Senado. Kaya nga po, ultimong kalabaw, nagrereklamo na, ultimong kalabaw, ha? Pinaghahanapan na na bakit ang mahal-mahal ng bigas. Bagamat ito inapakita ko na sa inyo, ipapakita ko uli sa inyo para po maintindihan ninyo, para doon sa mga hindi pa nakapanood dito na ultimong kalabaw, nagrereklamo na. O ito.
BBM.
Oh.
Bugas. Mahal. BBM. Bugas. Mahal. BBM. Bugas. Mahal.
Oh. Tingnan nyo.
BBM.
Talagang ultimong kalabaw, nagrereklamo na na ang bigas. <laughs> Ang bigas ang mahal-mahal na. Hindi lang bigas, kamatis, sibuyas. Ay, Mariosep naman. Paano walang humpay sa kananakaw itong mga buwakan ng mga inanto? At ang sinasabi pa rito, yung anong panahon daw ni President Duterte, sako-sako daw na pira ang kinulimbat ni Duterte. Tingnan nyo ha, panoorin nyo to.
Na binulsa ang sako-sakong pera, pinagsamantala ng pandemya, hinayaan na magkasakit at mamatay ang ating mga kababayan noong panahon ng COVID.
Wow.
Galang na po, Mr. President.
Bilang ako na nag-frontline volunteer noong panahon ng pandemic, masakit itong binitiwan mong salita na pinabayaan ng PRRD admin ang mga tao noong pandemya, noong pandemic era.
Ah.
Bukod sa sako-sakong bigas at ulam ang pinamamahagi, may cash assistance pa noon. Ako mismo saksi kasi isa ako sa mga naghahatid ng mga pagkain sa mga taong bawal lumabas ng bahay. Mas mabuti nga noon na may pandemic, hindi nagutom ang mga tao. Ngayon open na open na ang ekonomiya. Pero tignan nyo, papakainin lang ng durog na bigas?
Ah.
Bakit ganyan ang proclamation rally nyo? Wala bang mga achievement yung mga senatorial lineup nyo na pwedeng ipagmalaki? Sa bagay, ang kaya lang naman nilang ipagmalaki ay yung gastos ninyo sa kampanya na bilyon-bilyon.
Correct.
Na
Ah.
binulsa, na binulsa ang sako-sakong pera, pinagsamantalahan ng pandemya, binaya.
Tingnan nyo. Nauutal pang gago. Utal-utal lang gago dahil sa pagsisinungaling. Ayun lang sinabi niya na si Tolentino lang daw ang unang pumunta doon sa Yolanda eh. Samantala siya mismo, nagsabi na si President Duterte, Romualdez, saka yung isa doon, saka yung asawa niya. Tarantado talaga. Grabe. Ito pa yung kwan. Ito yung, pansinin niyo itong may saltik na ito. Ha? Kaway ng kaway na walang kinakawayan. Oh, yan. Oh, walang kinakawayan yan. Di ba saltik? Oh, yan. Kawawa naman. Kawawa naman tong tao to. Talaga nagpapakamatay para maipanalo lang niya itong mga kandidato niyang mga bangag din. Ha? Kaya parang may saltik na, hindi bale magmukhang may saltik. Kaway ng kaway, hindi naman siya kinakawayan. Talagang bugok. Oh, ito pa. Ito yung sinasabi kong ubos na.
Na-release ng DBM.
Oh.
January pa lang, unang buwan ng taon, 65%.
Oh.
Ang 65% po ay nagkakahalaga ng 4.1 trillion pesos.
Oh.
4.1 trillion pesos, ang daming pera po nun na ilabas na po ng DBM sa loob lamang ng buwan ng January o Enero.
Oh.
Ang laking pera po nun, 4.1 trillion pesos, ubos na.
Putya.
Na-release na po ng DBM. At ang natitira na lamang po sa 2025 budget ay 2.22 trillion pesos.
Nako po. Grabe.
2.22 trillion pesos. Nakakalungkot, sabi ko nga ho, na bagamat nag-set na po, nagtakda ng oral argument ang Korte Suprema, sana ho ay maintindihan din nila at maunawaan yung urgency ng sitwasyon. Eto nga ho, nailabas na yung 65% ng 2025 budget. Ang natitira na lang ay 2.22 trillion. At ito ho ang talagang nakakagulat, nakakagalit, yung 531.37, 531.37 billion.
Oh, see?
Ulitin ko ha, 531.37 billion pesos na para sa unprogrammed appropriation ay na-release na.
Oh.
Unprogrammed appropriation, na-release na ho ng buwan ng Enero. Saan ka nakakita na yung unprogrammed appropriation ay naging priority? Ang unprogrammed appropriation po ay maisasakatuparan lamang pag may sobrang koleksyon. O di kaya may sobrang pera, o di kaya nakautang ang gobyerno. Inuna po nila yung unprogrammed appropriation, prioridad nila yung unprogrammed appropriation. 531.37 billion pesos. Unprogrammed appropriation, ito po yung sinasabi nating pork barrel ng mga tiwaling mambabatas. Diyan nila tinatago yung AKAP, yung ang kakapal ng aming pitaka, yung AICS, diyan po nakatago yan, yung kanilang flood control programs, yung flood control funds, yung ginagamit po nila pang cat's eye, yung ginagamit nila pang rock netting, yung kung ano-ano pa pong kapritsyo at luho ng mga mambabatas, dito po nakatago yan sa unprogrammed appropriation.
Oh. Ah.
Nakakapanghina dahil na-release na po ng DBM halagang 531.37 billion sa unprogrammed appropriation.
Oh.
Inuna pa yung unprogrammed appropriation. Alam mo ninyo yung unprogrammed appropriation, eh magagamit mo lamang ho yan pag may sobrang koleksyon ng gobyerno, pag may sobrang pera, pag may sobrang kita, o kaya pag may
See? Tingnan niya. Ano na? Wala na. Ano pa ang ako natin dito? Kaya tiba-tiba si Kwan. Kaya tiba-tiba si Romualdez eh. Kasi nai-release na.
Grabe, wala na. Kaya maging bangag na lang, magkuhan na lang tayo. Dahil sa nai-release na yung pira na yan, ito na ang ebidensya kung bakit, kung nasaan na yung mga pirang yan. Oh, yan na ebidensya. Ayan na. Oh. Oh. Oh, yan na. Yan na yung mga na-release na pira. Kaya kwan talaga. Isa pa. May nagtanong na kwan na press media kung ano raw yung mensahe nitong si Marcos doon sa mga kartel ng droga or mga drug lord, kung ano mensahe. Pakinggan niyo po ha. Hindi po ako magsalita rito, kayo po makinig.
Sa mga drug syndicate.
Ano-ano?
Yung babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanila ngayon.
Ay, hindi ako nakikipag... Ano, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami.
Sa mga drug syndicate.
Ano-ano?
Yung babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanila ngayon.
Ay, hindi ako nakikipag... Ano, bahala kayo sa ginagawa niyo.
Oh.
Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami.
Sa mga drug syndicate.
Grabe ha.
Ano-ano?
Yung babala niyo po.
Presidente atong tinatanong kung anong babala niya sa mga drug syndicate. Bahala sila sa mga ginagawa nila. Ganito ba? Kaya naglipanan na yung mga adik, naglipanan na rin yung mga sindikato ng droga dito sa atin, naglipanan na. Dahil dito. Di ba? Mayroon bang ganyan na da presidente na sasabihin na gano'n? Hindi man lang niya sabihin na tumigil man lang kayo diyan sa ganyan dahil hahabulin namin kayo. Hindi. Ang sinabi niya, bahala kayo sa ginagawa niyo. Wala siyang pakialam. Gago talaga. Sobra. Kaya tuloy, papaano nga kwan? Papaano nga magkaroon ng utak itong presidenteng ito ay sa speech pa lang niya, bagmat kahapon pinakita ko na ito, ay papanood ko ulit sa inyo. Para kwan. Ah, yan.
Makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung kayo ay mag-alamano. Kayo ay sa inyong sigaw, inyong mga halik.
Basta tayo'y magkasama, basta tayo, basta walang
Oh. Oh. Ah. Ah. Ayan, pinagtawanan tuloy. Ah.
Hindi ko po makakalimutan makita ang inyong mga ngiti.
Ah. Ah. Oh.
Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alaman.
Ah.
Kayo ay sa inyong sigaw, inyong mga halik.
Ah.
basta tayo'y magkasama, basta tayo, basta walang
Ah. Ay, nako.
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti.
Ah.
Makita, maya yung aba, kayo mag-alamano. Kayo ay sa inyong sigaw, inyong mga halik.
Taga-asa man yung taon sila mga aro eh.
Tama, tama na.
Wala na sila nauwap.
<laughs> Tama na nga yan. At, ito ang panoorin na muna natin bago tayo magwakas. Kaya ito ang dahilan kung bakit kabi-kabila yung mga drug addict na nagsisinghutan sa mga kalye-kalye. Kahit saan kalye ka, makikita mo yung pagsisinghutan.
It also involves, it's a health problem, it's an economic problem.
Ah.
So dito pumasok yung naging usapan na yung mga gumagamit po ng illegal drugs, some of them are not really drug dependent, some of them are social user, or some of them, in fact, may mga nahuli tayo na ang reason nila is kaya sila nagda-drugs is para magising lang sila, just to extend yung working hours.
Ah. Hmm. Oh, nauutal na.
I think that was the context na sinabi ng ating Chief PNP na hindi dapat tinitignan ng isang drug user as masama, kundi biktima sila.
Put. Ay, sus.
Kasi meron ding economic side. Gusto mong mag-extend ng iyong working hours. I think a case in point, yung ating mga konduktor, yung mga driver na nahuhuli po na pag nag-positive sa drugs, ang reason nila kasi grabe yung biyahe, kailangan nilang manatiling gising.
Ay, nako, kung ganito lahat, wala na tayong kwan. Wala na. Finish na. Kaya nga, mga kababayan, ang mangyayari dito ngayon sa ating bansa, buntot mo, hila mo. Tingnan mo, lahat bangag eh. <laughs> Lahat na bangag na. Ano pang maaasahan natin?
Oh. Kaya nga mga kaibigan, ay hindi ko na rin po alam kung anong pwede may, bagamat nandito sa utak ko yung dapat kong gawin, pero ayaw ko po munang i-broadcast dito sa social media kung ano po yung aking plano. Ang mahalaga po doon, kung ano yung sinabi ko, yun ang gagawin ko. Kung yung ano yung iniisip ko, yun ang gagawin ko. At wala po akong gagawin dito, kundi ang tuparin kung ano yung binitawan kong mga salita para dito sa lahat ng mga subscribers ko. At yan ang pwede ninyong asahan sa akin. So, ang sinasabi ko po dyan, ang mag-subscribe dito sa Verana Live Studio TV, hindi lamang po kayo gaganda, hindi lamang kayo gagwapo, suswertihin pa kayo. Maraming maraming salamat po.